Lumaki ako sa isang tahimik na baryo. Simple lang ang buhay namin. Araw-araw akong gumigising ng maaga para magbomba ng tubig, maghawa ng damo, at magluto ng almusal para sa pamilya. Ang baryo namin ay napapalibutan ng taniman ng mais at tuwing hapon, doon ako madalas tumambay para magpalamig at manood ng paglubog ng araw. Wala akong ibang inaatupag kundi ang mga gawaing bahay at paminsan-minsang pakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Bata pa lang ako, naririnig ko na ang mga kwento tungkol sa aswang. Sabi nila, isa itong nilalang na nagpapalit anyo at nanghuhuli ng tao, lalo na ang mga bata o buntis. Pero para sa akin, katang-isip lang iyon. Parang mga kwentong engkanto na panakot ng matatanda para hindi ka lumabas ng bahay kapag gabi. Sa baryo namin may tinatawag silang bantay sa gabi, mga lalaking nagroronda para siguruhing ligtas ang bawat bahay. Sila ang unang sumasaway sa mga lasing o kaya'y tumutulong kapag may nawawalang hayop. Pero sa totoo lang, hindi ako naniniwala na kailangan nila iyon. Walang masyadong nangyayari sa lugar namin hanggang sa dumating ang fiesta ng barangay. Nung isang taon tuwing fiesta, ang baryo namin ay nagkakaroon ng kakaibang sigla. Ang simpleng mga kalsada ay binibihisan ng mga banderitas at ang bawat bahay ay nag-aalok ng pagkain para sa kahit sinong dumadaan. Ang pinakaabangan ko ay ang sayawan sa plaza. Ang dami kasing tao, mga taga-baryo at pati mga dayo mula sa ibang lugar. Noong gabing iyon, nakasuot ako ng aking pinakabagong kamiseta at pantalon. Kasama ko ang mga kaibigan kong sina Rico at Daniel at nagkayayaan kaming tumambay sa gilid ng plaza para panoorin ang banda. Habang masaya kaming nagkukwentuhan, napansin ko ang isang babae sa malayo. Nakaupo siya sa lilim ng isang puno, tahimik at parang wala sa lugar. "Kilalang mo yun?" Tanong ni Daniel sa akin. Umiling ako. "Baka dayo lang," sagot ko, pero may kakaiba sa kanya. Nakasuot siya ng lumang bestida na hindi bagay sa kasiyahan. Mahaba ang buhok niya, natatakpan ang kalahati ng mukha. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may mabigat sa presensya niya. Habang patuloy ang tugtugan, napansin kong hindi siya gumagalaw.
Nasa lilim pa rin siya ng puno at kahit parang may mga tao sa paligid niya, wala ni isang lumalapit. Napansin ko rin na parang tumatayo ang balahibo ko tuwing titingnan ko siya, parang hindi siya kumikibo. "Ah," sabi ni Rico, na napansin na rin ng babae. "Hayaan niyo na, baka may hinihintay lang," sabi ko. Pero sa loob-loob ko, kinikilabutan na rin ako. Pagkatapos ng banda, nagkayayaan kaming umuwi. Gabi na rin at mahaba pa ang lakad namin pauwi. Ang baryo kasi namin ay nasa dulo ng kakahuyan at kailangan pang dumaan sa madilim na daanan bago makarating sa bahay. Habang naglalakad kami, naramdaman kong parang may sumusunod sa amin. Napalingon ako at sa malayo, nakita ko ang anino ng isang tao. Mahaba ang buhok at ang silweta niya ay pamilyar, parang yung babae sa lilim ng puno. "Pare, bilisan natin," sabi ni Rico, na halatang kinabahan na rin. Habang binibilisan namin ang lakad, naririnig namin ang mga yabag sa likuran namin. Hindi ito normal na lakad, mabilis at mabigat. Nang magmadali kaming tumakbo, bigla akong napalingon at nakita ko siya. Nakatayo siya sa gitna ng daan, pero sa pagkakataong ito, hindi na siya tao. Ang mukha niya ay hindi ko makakalimutan. Puno ng dugo, ang mga mata'y itim na itim, at ang bibig niya ay may mahahabang pangil. Ang katawan niya ay nagbago, parang kalahating tao, kalahating hayop, at sa likod niya may mga pakpak na parang sa paniki. Hindi ko alam kung paano ako nakatakbo pauwi. Parang naglakad ang mga paa ko nang wala sa sarili. Pagdating ko sa bahay, agad akong kumuha ng asin at bawang at inilagay sa harapan ng pinto. Sinigurado kong lahat ng bintana at pinto ay nakasara. Pero kahit nasa loob na ako, ramdam kong nasa labas pa rin siya, nakatitig sa akin. Simula noon, nagbago na ang paningin ko sa mundo. Hindi na simpleng kwento ang aswang para sa akin. Totoo
sila. At alam kong hindi lang ako ang nakakita sa kanya. Hanggang ngayon, iniisip ko kung bakit niya ako hinabol.
Baka dahil lang dayo siya o baka may iba pa siyang dahilan na hindi ko alam. Ang baryo namin ay nanatiling tahimik pagkatapos ng gabing iyon, pero ako, hindi na. Sa tuwing may naririnig akong kaluskos sa labas ng bahay, bumabalik ang alaala ng gabing iyon. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin masabi kahit kanino kung saan nangyari ito dahil alam kong buhay pa siya. Kung nagkataong nagawi ka sa lugar namin, mag-ingat ka. Baka makita mo rin siya sa lilim ng puno, tahimik at naghihintay ng kanyang susunod na biktima.